Yo boy! Welcome back! Andito na nga pala ulit tayo sa Roblox! And for today's video guys, eh, tatakasan nga pala natin itong pangit na teacher. <laughs> Ayan oh, yung pangit na teacher na kalbo na yan. Eh tatakasan natin yan. <laughs> At teka, andito nga pala tayo sa school ngayon guys. Eh hindi ko kasi makita si teacher, siguro hinahanap niya rin ako. Eh nagtago kasi ako sa kanya. <laughs> Eh andito pa yung lapis niya, mukhang naiwan niya pa yung lapis niya dito. <laughs> Eh nakatusok yan sa ilong niya. <laughs> Yan guys oh, andito nga pala tayo sa table ni teacher. <laughs> Eh bago tayo tumakas, eh like mo muna tong video. At huwag mong kalimutan na mag-subscribe and let's go. Yan oh, tatumbling muna tayo ng isa. <laughs> Eh tara tara, let's go. Eh doon nga pala tayo dadaan guys. Ayun oh, sa may nakaturong arrow. Eh tara, let's go. Eh puntahan na natin yan. Baka mamaya makita pa tayo dito ni teacher. <laughs> Eh yung teacher na kalbo na salamin, eh, para kasing bading yan. <laughs>
What?
Eh tara tara. Atakasan na kasi natin yan. Let's go. Ayun oh. Dito pala tayo dadaan guys. Eh sobrang hirap pala ng mga daanan dito. Kaya kailangan natin galingan.
Pwede na!
Patatalon-talon tayo dito. Tara tara. Tapos aakyat tayo dito sa hagdan. Oh. Let's go. Wait teka. Bakit may mga kuryente dito sa daan? <laughs> Kailangan natin talunan yan guys para di tayo makuryente. Tara tara. Ayan oh. Tumbling muna tayo ng isa. <laughs> Eh tara, let's go. Eh kukunin pala natin tong lapis guys. Eh kailangan natin kolektahin yan para itutusok natin sa ilong ni teacher. <laughs> Ayan oh, nakakadalawa na tayong lapis guys. Eh kailangan pala natin magkolekta ng 10. <laughs> Eh tara tara, tatalon-talon na tayo dito. Let's go. Tapos dito sa hangin. Yan, talon tayo sa hangin. <laughs> Eh tara, ayun oh, ang galing oh. Watcha! <laughs> Tara, ang galing. Galing natin magtumbling guys. Oh, mean. Tara, tara, akyat na tayo. <laughs> Eh, sasakay pala tayo dito tapos pipindutin natin yan para umakyat tayo. Let's go! Yeah! <laughs> Para tayong superhero guys. Ang galing. You know, tatalunan lang natin itong mga kuryente. Ano? Yan guys. Dahan-dahan lang tayo sa paglakad dito guys. What? Ang dami namang kuryente dito. <laughs> Panis, tatamblingan lang natin yan. Ang galing pala natin magtumbling dito guys. So, tara tara, tatalunan pala natin to. Let's go. Dito pala tayo sa baba. <laughs> Tara, papasok pala tayo dito. Oh no, baka nandito si teacher. <laughs> You know, ikukunin pala natin tong ano, lapis guys. Pero bago natin kunin yan, itatumbling muna tayo ng isa. Ha! <laughs> Eh, tara tara, kunin na natin yan. Nakatatlo na tayong lapis guys. Ang galing. Tara tara, lalabas na tayo dito. Eh baka nandito si teacher guys. Mag-iingat lang tayo.
What? Andito na siya guys. Bakit meron siyang lapis sa ilong? <laughs> Eh takbo! Ayun, hinahabol niya na tayo guys. Kakulay pa ng damit natin, Xiaomi. Grabe, pulang-pula yung mata niya guys. Tatambling muna tayo ng isa. <laughs> Eh di niya pa tayo. <laughs> Bakit pa kasi tayo tumambling dun guys? Naulit-ulit tayo ni teacher. <laughs> Eh tara tara, let's go. Eh saan na yung daanan? Eh dito pala yung daanan. Ayun no. Ayan, nakalagpas na din tayo sa wakas. Eh tatambling muna tayo dito ng isa. Yeah! <laughs> Eh tara tara. <laughs> Muna. Yun oh, kukunin pala natin yung mga lapis guys. Andito, tatlo na. Eh di pang apat na to. <laughs> Yan o, nakakaapat na tayo ng lapis. Eh pag nakasampu tayo, itutusok natin yan sa ilong ni teacher. <laughs> Eh tara tara, let's go. Tara tara, let's go. Tatalunan lang natin yan ng mabilisan guys. Tapos magta-trampoline tayo dito para makuha natin yung isang lapis doon. Let's go. <laughs> Eh tara tara, ito na yung lapis. Nakakalima na tayo guys. Ang galing. Ayan o. Tumbling muna tayo. <laughs> Eh tara tara, aakyat tayo dito. Tapos tutuloy pala tayo dito guys. Eh, kailangan natin magdahan-dahan kasi maliit lang yung daanan natin. Baka malaglag tayo dyan. <laughs> Oh no, ayun oh. May lumalabas pala dito ano, mga bola-bola. Eh tara, takbo. <laughs> Yun oh, daan-daan lang tayo guys. Mamaya matamaan tayo ng bola. Oh no. Itatumblingan pala natin itong tropa natin. <laughs> Para tayong superhero. <laughs> Oh no, ayan oh. Habulin natin itong kasama nating tropa natin na yan. <laughs> Hoy tropa, wag mo ko iwan. <laughs> Ang bilis mo naman. Tara tara, dito tayo dadaan. Ayan oh. Dito tayo kay teacher, what? Bakit may mga nanunusok dito? Eh mamaya baka maging fishball tayo dyan. Wah! Eh okay lang yan. Tatamblingan lang natin yan. Let's go. Yan oh. Tumbling nga. <laughs> Ang galing. <laughs> Eh tara tara, let's go. Bago tayo tumambling eh. Kailangan muna natin lagpasan to dito. <laughs> Yan o, aakyat pala tayo dito sa taas. Ang lakas natin tumalon. Tara tara, mag-i-slide na tayo. <laughs> Opya. Oh, baka malaglag tayo dito guys ha. Tatalon lang tayo dito pala. Pupuntahan natin to guys. Eh, dahan-dahan lang dapat tayo. <laughs> Naunahan na natin si ate. Unahan natin yan. Tara, let's go. Eh, tatumbling nga muna tayo dito. Yeah, ang galing. <laughs> Tara, let's go. Takbo. Eh, puro na lang tumbling ang ginagawa natin. <laughs> Eh, tara, tara. Naunahan na tayo ni ate. Eh, habulin natin yan si ate. <laughs> Oy ate, hintayin mo ako.
A few moments later.
What the? Bakit may mga lason dito guys? Oh no! Kailangan natin mag-ingat dyan para hindi tayo malason. Ano? Kailangan pala natin pindutin to para mawala yung usok. <laughs> Eh pag di kasi natin pinindot yan, eh malalason tayo. Nakikita nyo ba yung nakikita ko guys? Yan oh. Nakikita ko dun si teacher. Yung may nakatusok na lapis sa ilong. <laughs> Ayun siya guys oh. Nakikita ko siya dito. Kakulong siya. Eh, baka mamaya habulin tayo niyan. Tara, takbo na tayo. <laughs> Ay, dyan na siya.
What? Andito na si teacher na pangit. <laughs> Takbo, hinabol niya ako guys. Eh, tara, tumbling muna tayo. Ayan oh. <laughs> Eh, di mo na kamaabutan yan. <laughs> Tara, tara, let's go. Hinabol tayo ni teacher na pangit. <laughs> Takbo. Eh, tumbling muna tayo. Wah, takbo. <laughs> Di tayo mahabol niya ni teacher. <laughs> Opya. <laughs> Eh, di niya tayo nahabol. Ayan siya guys. <laughs> Eh, ang galing. Eh, ayan oh. Tingnan nyo nakatusok sa ilong niya guys. Eh, di ba lapis yan? <laughs> Ang dilaw pa ng mga ngipin niya. Pati yung mata niya pulang-pula. Tapos labas pa yung mga buhok niya sa ilong. <laughs> Oh no, bakit naman kasi ganyan itsura mo, teacher? Kaya ako tatakas ka sa'yo kasi nakakatakot ka. <laughs> Yan oh, yung itsura niya guys. Oh no.
A few moments later.
Ayan guys, sa wakas nakatakas na rin tayo kay teacher. What the? Eh paano tayo makakadaan dyan? Ah, kailangan pala natin maglagay na ito mga kahoy na to dito para may pagpapatungan tayo guys. Tara, let's go. Ilagay na natin yan. Ibilisan lang natin. Baka dumating dito si teacher. <laughs> Tara, tara, let's go. You know, malapit na natin mapuno guys. Bilisan lang natin yung paglagay. Yan. Yan, isa na lang guys. Tara, tara, makakadaan na rin tayo sa wakas. Yan oh, dito tayo dadaan. Ayan oh, para makakatalon tayo. Yan, tara, let's go. <laughs> Yan, ang galing. Grabe naman, ang galing naman natin maglagay ng mga kahoy. Tara, dito tayo pupunta guys. Wait, what the? Asa na tayo? Eh, mukhang kailangan natin batuhin yung ano, yung kulay red na ano. Oh, yan oh. <laughs> Ang galing natin guys. Nagkaroon na tayo ng tulay. <laughs> Tara, let's go. Tatakasan na natin si teacher. Ayoko na dito guys. <laughs> Kailangan natin na naman maglagay na ito guys. Yan. Pipindutin pala muna natin to guys. Yan oh. Para makuha natin to. Tapos lalagay natin dito para makaakyat tayo dun guys sa taas. Tara, let's go. Yan guys, sa wakas nalagay na rin natin. Tara, tara. Idadaan na tayo dito guys. Bilisan lang natin. Baka nandiyan na sa likod si teacher. Oh no. Asa na si teacher? Bakit? Baka mamaya hinahabol na tayo dito sa likod. Takbo. Bilisan natin sa pagtakbo guys. <laughs> Ayun oh, what the? Bakit may mga ano dito nanghihiwa? <laughs> Eh, tatakasan natin yan guys. Yan oh. Eh, magaling na tayo sa mga ganito. <laughs> Yan oh, tatalon lang tayo dito. Let's go. Op, muntik na tayo mano. <laughs> Muntik na tayo malunod. What? Oh no, buti na lang hindi tayo natusok. Kung natusok tayo niyan, eh magiging barbecue tayo niyan. <laughs> Eh, tara tara, akit lang tayo dito guys. Kailangan natin magpunta. Kailangan natin bilisan kasi mamaya nandiyan na si teacher. <laughs> Eh, tara tara. Eh, kailangan natin ulit uminom ng soft drinks. Eh, alam ko na to eh. Eh, bibilis tayo dito kapag ininom natin to. Magiging si The Flash tayo.
Ayan o. Eh, tara tara, let's go. <laughs> Muntik na tayo malaglag. Hopya, dahan-dahan lang tayo guys ha. Yan, sa wakas, nakatakas na rin tayo sa mga talon-talon na yan eh. Andito pala yung lapis guys, so kailangan natin kunin yan. Ayan, nakakaanim na tayo. Tara tara, malapit na tayo matapos guys. Let's go. Grabe, gumagalaw na yung kuryente dito. Takbo. <laughs> Huwag tayo magpapakuryente dyan. Masakit yan pag nakuryente tayo guys. Tara tara. Dito tayo dadaan. Ayan o. Eh, mukhang malapit na tayo kay ano. Malapit na tayo kay teacher. Malapit na tayo habulin ni teacher. <laughs> Tatumbling muna tayo guys. <laughs> Na, let's go. Takbo. Oops. Meron na naman mga kuryente dito guys. Oh no. Tara tara. Iiwasan natin yung mga kuryente. Eh, pag nakuryente tayo yan, mangingisay tayo guys. Oh no. Whoop. Muntik na ako dun ah. Op, ya. Andito na tayo guys sa wakas. Eh, kailangan pala natin umakyat dito sa mga bato. <laughs> Ayan o. Kailangan natin umakyat dito. Ayan guys, sa wakas nalampasan na rin natin to guys. <laughs> Eh, ang hirap naman pala umano dyan. Muntik na ako malaglag dito sa mga tusok-tusok. Oh no. Tara tara. Andito na pala natin kakalabanin yung ano, si matandang teacher na pangit. Eh, kailangan pala natin tong bazooka guys. Kasi, ayun siya, nakarobot siya guys. Para matalo natin siya agad. Tara, let's go. Oh no, asa na siya? Yan siya guys, nagpapaulan siya ng madaming bulalakaw. Oh no. Pero babarilin natin yan. Ayan oh, papatayin natin yan si teacher na robot. <laughs> Ang pangit ng itsura niya guys. So meron pa siyang nakatusok na lapis dun sa ilong. <laughs> Gihil yung buhay niya guys. Oh no, ang galing naman neto ni teacher. Dumadagdag yung buhay niya. <laughs> Kahit dumagdag pa yan, eh babarilin lang kita. Oh no, andyan na yung mga bulalakaw. At muntik na tayo matamaan guys. Babarilin na natin yan. Yan, let's go. Mamamatay ka na. <laughs> Ugs, tanggal yung ulo. <laughs> Ah, natanggal yung ulo niya guys. <laughs> Eh tara tara, let's go. Lalabas na tayo dito. Makakatakas na rin tayo sa pangit na teacher na yan. <laughs> Ayan oh, let's go guys. Tara tara. Nakatakas na rin tayo sa wakas eh no. Nandito na tayo sa finish line. Ang galing.